So, maliligo tayo gamit ang Sinang White Beautiful Soap. Grabe, hot water din siya. Kahit ito lang, kahit wala na kayong facial wash kasi pwede din naman ito sa face. Alam niyo yun. Sobrang ganda talaga ng sabon ko, kaya alam niyo yun. Kasi maganda dito yung cooling effect niya din talaga. Tsaka, ayun nga.
Dahan-dahan lang po ba, ma'am? Dahan-dahan lang po. Pikit po kayo. Sige, ma'am. Papasok ko dahan-dahan lang, ha. Pwede kayong umaray, ma'am. Pwede po kayong umaray.
Ayun na, nasa ano na. Aray.
Ma'am, ipapasok ko na po. Yung ulo pa lang. Ginagampanan ko lang po yung trabaho ko.
Oh, soap service. <laughs>
Oh, isasagad ko na, ma'am. Lalahat ko na, pero doon po ako mag-stay sa bandang gitna mo, ma'am. Ayan na, ma'am. Oh, paglalaroan ko yung gitna mo.
Ah, eh. <laughs> Aray, nasa ano na siya, nasa gitnang part na siya. Kaya masakit na.
Ma'am, baka pwede po ma'am, magpa-side view na tayo, ma'am. Mas gusto ko kasi pag side view kasi paglalabasan na ako, ma'am. Malapit na to, ma'am. Baka dumating asawa ko, sa side view ka na, ma'am. Bilis.
Side view naman. Para talagang lahat kuha. Malinis. Makinis. Masarap. Gusto niyo makita?
Pwede po ba huwag niyo po i-upload yung video? Kasi po nagtatrabaho lang po ako. Baka po makita, ma'am, ng asawa ko, pamilya ko, na ganito pala yung trabaho ko, ma'am. Ma'am, pero maraming salamat, ma'am. Ginampanan ko yung trabaho ko, ma'am. Salamat, ang sarap niyo, ma'am. See you next time ulit, ma'am. PM mo lang ako ulit.